Bunso sa pitong magkakapatid ang Magaleñang si Roxanne at dalawa na lang sila nag-aaral sa pamilya. Mula sa pamamasada ng kanyang ama, nairaraos nila ang araw-araw na gastusin. Dumaan man ang pandemya, nagsumikap ang dalaga na makapagtapos sa Grade 12. Ngayon, unang taon niya sa kolehiyo sa kursang agribusiness. Bilang gantimpala, ibinahagi ng Kapitolyo kay Roxanne ang Educational Financial Assistance.
Malaki po kasi makakatulong sa parents ko po para mabawasan yung ano nila, pagbibigay ng allowance sa akin.
Isa si Roxanne sa higit 10,000 benepisyaryo mag-aaral ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. Ang bawat isang Capitol Scholar tumatanggap ng tig 3,000 pisong ayudang pinansyal na magagamit nila sa pag-aaral.
Higit 1,000 estudyante mula sa bayan ng Magalang ang tumanggap ng Educational Financial Assistance mula sa Kapitolyo. At mismong si Governor Dennis Delta Pineda ang nagbigay ng additional na educational financial assistance para sa mga napag-graduate ng Kapitolyo mula sa Grade 12.
Katungtong ni Roxanne ng kolehiyo, hindi sila pinabayaan ng Kapitolyo dahil ipinag-utos ni Gov. Delta na ilista sila sa mga benepisyaryo ng EFAP para sa college level. Hiling ng gobernador na ipagpatuloy ng kabataan ang paglinang ng kaalaman dahil nananatili silang pag-asa ng bayan.
Kasi ing buri ming nanay, dakal pung mayaring Kapampangan. Para reta ngan lulub a investor keng probinsya, ing Kapampangan ing priority da keta matas a posisyon. Ikayu pu ing makinabang. At siyempre na, ing pamag-aral e naman aliwa ikaming manungkulan ing makinabang. Ikayu mismu ing makinabang keng mayari kayu.
Nakiisa rin si Education Chairperson at Second District Board Member Mylene Pineda Cayabyab, kasama sina Philippine Councilors League Pampanga President Cherry Manalo, Mayor Malu Lacson at Councilor Norman Lacson sa naganap na distribution ng EFAP sa Magalang.
It's a good thing atin tamung governor kalupa na kasi maragul yang saup kekami, lalu na kekaming mayors, na e mi naman a-sustain ngan ing gana-ganang gastusan da ring estudyante.
Nangako naman si Roxanne at mga kapwa estudyante na pagbubutihin pa lalo ang pag-aaral sa kolehiyo, lalo na't alam nilang nakahandang tumulong ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga.
Maraming maraming salamat po sa ano, natanggap namin na cash assistance. Malaking tulong po ito para sa amin mag-aaral.
Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.